Kaibigan, maganda po topic natin para to sa lahat ng tao. Ito yung mga Japanese tips. Paano sila humahaba ang buhay. Actually, may lugar sa Japan, karamihan ninety years old, one hundred, meron pa nga one hundred ten years old. Ang pinaka-prinsipyo nila, hanapin yung Ikigai. Sikat na sikat itong word. Ikigai means, meaning po nito, reason to live. Bakit ka ba nandito sa mundo? Mahirap to hanapin, pero magbibigay muna tayo ng sampung tips base sa Ikigai. Na explain natin mas malinaw. Maganda to, inisip nyo yung buhay nyo. Dito muna tayo sa ten tips. Mamaya ituturo natin paano mahanap ang iyong Ikigai. Number one tip based on Ikigai, stay active and do not retire. Yan. Dapat lagi kang may goal, lagi mo hinahabol yung goal mo. Lagi, buong buhay mo, nagtatrabaho ka, nag-aaral ka, nagbo-volunteer ka para maabot mo yung goal mo. Kasi kung meron kang ginagawa, syempre mapipilitin ka, mapipilitan ka gumalaw, kasama na yung exercise dito. Ang goal ng buhay ay hindi mag-retire. <clears throat> Yung iba, gusto lang mag-retire, magpapahinga. Actually, wala po. Lahat ng pag-aaral, basta nag-retire, wala nang ginagawa, nasisira na yung utak. Bagsak na brain cells, bagsak na katawan. Kailangan trabaho ng trabaho, habol ng habol eh, para humaba ang buhay. Number two, ito maganda itong tip. Walk slow but go far. Ano ibig sabihin nito? Yung mabagal maglakad, mas malayo na pupuntahan. Ah, tunay po to. Ayan ang Japanese tip. Dapat dahan-dahan mo lang abutin ang goal mo sa lahat ng bagay. Sa pagkain, dahan-dahan. Sa buhay, sa goal, dahan-dahan. Sa relasyon, sa kaibigan, sa pag-ibig, dahan-dahan. Pag-aaral sa work mo, dahan-dahan. Bakit? Pag binigla mo kasi, usually, hindi mo makakaya. May stress ka. Yung tatapusin mo agad na isang linggo, dapat expert ka na, magiging workaholic ka na. So pati mga kaibigan mo, hobbies mo, para ma-enjoy mo yung bagay. Tsaka pag dinahan-dahan mo yung bagay na problema mo, mas makakaya mo eh. Diba? Lalo na pag, na, pag medyo may edad na, dapat nga sabi ko, physically, dahan-dahan. Mabagal ka nga, pero steady ka naman eh. Steady, tuloy-tuloy. Diba? Parang ulan ng ulan, natatamaan yung mga bato, after many years, pati yung bato, maaagnas na rin. Kasi tinutuloy-tuloy mo. Slow lang, huwag magmamadali. Yung iba, ang bilis-bilis tumakbo nung kaibigan mo, kaya lang mamaya nagka-problema na, block ulit.
Diba? Pag nagmamadali, minsan nagsho-shortcut, nag-i-illegal, yan ang problema. Number three, sa pagkain, eat only until you are half full. Pag medyo may laman na ang tiyan, tama na. Yan, diba? Lalo na pag uh, edad forty, fifty kayo, yan ang problema nyo. Lalaki ang tiyan, uh, puro taba ang bilbil, lumiliit ang muscle, ang hirap magpapayat, bumabagal metabolism. Kasi nga, ang bilis magutom. Kaya dapat ang kain, konti-konti lang, dahan-dahan, mabusog lang konti, stop na. Para hindi tayo tumaba. Ang Japanese diet daw dito sa Okinawa, ang dami daw gulay. They have one twenty-five vegetables, iba't ibang klaseng gulay, isda at tofu. Number four, pampahaba ng buhay based on Ikigai, dapat maraming close friends. Hindi lang Facebook friends, hindi mo naman kilala o pa-chat-chat lang, baliwala naman sila sa'yo. Yung talagang may oras ka makita sila physically, makausap, at may social connection. Kasi ang tao talaga, social being eh. Kailangan may kausap eh. Tingnan mo lahat ng mga nags-, lahat ng matatanda na pag tinanong mo ano ang pinaka-purpose nila sa buhay, paano sila mahaba ng buhay, ano pinakamasaya sa kanila, hindi nila sasabihin pera. Ang sagot nila lagi, close friends, close family. Yun na lang matitira sa'yo hanggang sa huling sandali ng buhay. Pag maganda ginawa mo sa kanila, happy ka kasi marami kang natulungan eh. Pero kung inaway mo sila, kahit nasa deathbed na, yun pa rin ang pinagsisisihan. Kamali ako, may kasalanan ako, may inapi ako, hindi po maganda. May ano yan eh, may konsyensya. Number five, tip. Dapat get in shape ka, habulin mo agad yung next birthday mo. Ano? Get in shape. Let's say, ano man edad mo ngayon, sabihin mo, let's say, edad mo ngayon, thirty. Sabihin mo, by thirty-one years old, kailangan mas healthy ako. By thirty-two, <laughs> kailangan mas healthy ako. Kahit seventy ka na, kahit seventy, by seventy-one, mas healthy ako. So, every year, habol ka ng habol na oh, for your next birthday, mas malakas, mas nakakalakad ng maayos, mas walang sintomas, yun ang hahabulin mo. Number six, dapat masaya lagi. Okay? Smile more, be happy. Kasi nga, pag mas masaya tayo, ah, mas masaya rin yung ibang tao, di ba? Nagre-release ng good hormones, endorphins, di ba? Mas nakaka-connect sa ibang tao. Tsaka pag nalulungkot tayo, nadidepress. So, pilitin hanapin yung mga masasayang bagay.
Number seven, ito sa Japanese, common. Dito sa atin, gusto rin natin enjoy nature. Di ba? Ang dami nating halaman dito sa Pilipinas. Di ba? Puro puno, madali magtanim, di ba? Maglalagay ka lang ng seeds, biglang tutubo na yung okra, yung kamatis. So, yung nature, uh, plants, uh, surrounding, malaking bagay. Lalo na sa probinsya, maganda ba yung fresh air? Reconnect with nature para sa creativity, lakad-lakad sa habang na-appreciate yung nature, at slows down aging. Number eight, kailangan laging magpasalamat. Okay? So, kung ano meron tayo, kahit maliit, di ba? Lalo na sa mga nagkakaedad, kahit forty, fifty, sixty, sasabihin mo, sakit na likod ko, hindi na ako makalakad, hindi na ako makapunta sa malayo. At least, kung ano pa magagawa mo. Kung nakakalakad ka pa konti, nakakasulat ka pa, kahit may arthritis, o di ba na-enjoy mo pa yung buhay mo. So, kung ano man meron ka, appreciate mo na lang kung ano meron yun. So, kailangan maging happy tayo. Uh, andyan pa yung magulang mo, swerte kayo mga may magulang pa, andyan pa yung anak ninyo. Diba? Kahit papano, nakakakain pa, kahit papano, healthy pa, wala namang malalang sakit. Dapat uh, be grateful na. Okay? Pwede mo isulat ano yung mga masaya sa buhay mo para ma-counter yung mga problema, para makita mo. Number nine, live in the moment. Ito, maganda to. In the moment. Kasi nga, marami sa atin, iniisip na lang siyempre yung mga luma, yung mga nangyaring masama dati, eh tapos na yun eh. Diba? Kalimutan na natin yun. Marami naman iniisip ano yung makukuha nila in the future. Ganito mangyayari in the future. Okay magplano, kaya lang, baka hindi naman matupad, baka iba naman mangyari. Diba? So parang, pag in the moment ka lagi, mas ma-appreciate mo yung mga tao, mas ma-appreciate mo yung nakikita mo, diba? Yung surroundings, uh, mas ma- mas happy ka. Kasi hindi na natin mababago yung luma. Tsaka yung future, hindi mo naman alam ano mangyayari. And number ten, ito po pinaka-importante. Ito, lalo na sa mga kabataan. Uh, alam ko, konti lang followers ko mga kabataan. Pero ito talaga pinakamahalaga sa inyo para hindi kayo ma-depress. Lahat ngayon, nako, puro mental health problem ang kabataan ngayon dahil sa social media. Kailangan mahanap mo ang iyong ikigai. Papakita natin ha. Sa para mahanap yung purpose of living, mahirap hanapin, <laughs> pero ako nahanap ko. Hindi ko alam meron palang ganitong concept eh before. Apat ang kailangan mong sagutin. Ito ah, papakita ko. Apat ang kailangan mong sagutin para mahanap ang iyong ikigai. Ano yung gusto mong gawin? What do you love to do? Ano yung magaling ka? Saan ka magaling? Ano kailangan ng mundo? Ano yung babayaran ka ng ibang tao? Apat yan. Pag-iisipan nyo, susulat nyo maigi. Ano ba yan? Isa-isahin natin, ha?
Number one, ano ba yung gusto mong gawin? Di ba? Pag gusto mo ba magluto, uh, magsulat, kumanta, ano, ano ba gusto mo? Number one, kailangan isulat mo. Ako, gusto ko lang tumulong. Yun, yun lang gusto ko. Eh. Ay, ba? Number two, what are you good at? Saan ka magaling? Magaling ka ba sa kamay, mag-carpentry, magsalita, mag-organize? Saan ka ba magaling? Paparamihin mo to kung saan ka magaling. Diba? Kaya nga nag-aaral eh, para dumami yung maging magaling. Number three, itong gusto mo ba gawin, itong magaling ka ba, kailangan ba ng mundo? May tulong ba sa, sa kahit sa community mo, may tulong ba? Okay? Magaling ka magluto, may tulong ba sa ibang tao? Kung tingin mo may tulong, okay din yon. Secret to, to success. And number four, ito yung pinakamahirap sa lahat. Ano yung meron ka na babayaran ng ibang tao? Diba? That's the hardest. Para sa akin yun ang hardest eh. Ano yung babayaran ka ng ibang tao? Willing ba sila mag-pay dito? Okay, gusto mo nga magluto, ay may bibili ba? Gusto mo sumulat ng kanta, meron bang makikinig? Diba? Eh gusto mo lang eh. Diba? Hindi rin pwede ganon. So itong apat, pag nahanap mo yung gitna, yun yung ikigai mo. Okay, papakita ko sa inyo ha. Pag-isipan niyo yung buhay niyo. Exciting to eh. Oo. Actually, nung bata ako, ito pinag-isipan ko lagi. What do you love to do? Yan ha. O, kita mo. Kailangan maswak mo yung apat eh. Mahirap maswak itong apat na to. O, pag na- nakuha mo itong apat, ikigai ka na, happy ka na. Ako, tatlo lang kaya ko dito. So, kung ano man yung gusto mo, gusto mo magluto, o let's say, gusto mo ito gawin, o mag-video game. Number two, magaling ka doon, okay? Na natsambahan mo, magaling ka na magluto, gusto mo pa magluto, pero hindi ka naman babayaran ng ibang tao doon. Tawag doon, passion mo lang, okay? Lugi ka, <laughs> passion mo lang, di ba? Magaling ka mag-video game, magaling ka nga, eh wala ka namang kita, passion mo lang yan. Parang yan lang hilig mo. Meron kang gustong gawin, tapos kailangan din ng mundo o kailangan ng ibang tao, pero hindi ka nila binabayaran para dun eh. So mission mo lang yan. Parang kami, kami ni Doc Lisa, twenty-five years medical mission. Gusto tumulong, kailangan ng tao, wala naman nagbabayad mission, libre siyempre lahat. Kaya hanggang mission na lang, hanggang passion na lang. Kaya sinasabi nila, ah, lugi ka dyan, passion mo lang yan eh. Diba? So, pero masaya ka, lugi ka lang. Diba? Ngayon, ito yung maganda. Magaling ka sa isang bagay, let's say magaling ka mag-ayos ng kotse. Tapos, babayaran ka na ibang tao para sa pag-aayos ng kotse. O, profession mo yun.
Kaya lang, ang problema, minsan magaling ka sa isang bagay, mag-ayos kunwari ng mga sasakyan, binabayaran ka, eh hindi mo naman gusto. 'Di ba? Hindi mo gusto trabaho mo. Yan ang problema sa maraming kababayan natin. Yun lang ang ibabayad sa iyo eh, sa trabaho mo. Pero hindi mo naman love yun. 'Di ba? So, hanggang profession ka na lang, kaya malungkot. Yun ang problema. Ah, tingnan nyo, isulat nyo maigi. Pag nahanap nyo to, para sa akin, ah, napakahirap ito i- i-balance. Minsan, yung kumikita ka, hindi ka naman masaya sa buhay. Wala doon passion, mission mo. Kaya, para sa akin, ah, ako ang sinasacrifice ko lagi itong pera eh. Itong pera ang sinasacrifice. Kahit konting pera lang, tipid lang, pag makuha mo itong tatlo, happy na ako eh. Oo, may konti lang nito. Nasa sa inyo. Kung gusto nyo puro pera, pwede rin. Kaya lang, hindi naman kayo happy. Hindi naman kailangan ng mundo, di ba? So, yung sa akin <laughs> lang, gusto ko tumulong. Kailangan ng mundo, marami tumutulong sa health. Magaling ako tumulong. Hindi lang ako binabayaran for twenty-five years. Paano? Puro libre. Wala namang social media. Okay lang ako. Puro passion and mission lang ako. Bandang huli na lang to darating kung meron man siya. So, pero pag nahanap mo yung cross niyan, ikigai yan. Ang ibig sabihin nito, sobra daw hirap hanapin yan. Sobra hirap hanapin. Minsan ako, minsan kasi pag uh, gusto mo lang gawin tapos wala naman nakaka-appreciate, di ba? Parang ikaw lang, parang baliw ka lang mag-isa na, ano bang ginagawa ko dito? Lahat ng kaibigan ko mayaman na. O, ikaw, nagtitiis ka dito sa passion mo, gusto mo, gusto mo, gusto mo. Pero kailangan makukuha nyo yung gitna. Okay? So, pag-isipan nyo to maigi, kung ano mahalaga sa inyo, baka yung bagay na binabayaran ka, hindi mo naman gusto, kaya in the end, wala din. Di ba? Ang pwede nyo lang paramihin ito. Yung talent nyo, ito talaga pinakamahalaga. Para yumaman, damihan mo yung talent mo. Mag-aral ka, kahit online, sa pagsasalit, lahat. Pag marami kang talent, good at ka, mas babayaran ka eh. Tapos pag magaling ka na doon, eh baka magustuhan mo na rin. Diba? So kailangan hanapin mo tong balanse. Pag nakuha mo yung saktong gitna na gusto mo na, magaling ka pa, kailangan ng mundo, binabayaran ka pa, eh jackpot ka na. Kaya mahaba buhay nila. May reason to live ka kasi yung ginagawa mo, kailangan ng mundo. Pero kung ako, meron ako sa sacrifice dito, ito lang gusto ko lagi mawala eh. Kasi itong pera, pwede kang magtipid eh. Pero kasi pag dito mo finocus, nasa sa inyo. Pag finocus nyo kasi sa pera, usually, may pera ka nga, malungkot ka naman.
Kasi hindi ka masaya doon sa ginagawa mo, sa paraan ng pagkuha mo ng pera. Lalo na kung masama yung paraan ng pagkuha mo nito. Oo nga, marami nga nito, eh, nanloko ka naman ng marami. Diba? Tapos, hindi pa gusto ng ibang tao. Okay? So, sana po makatulong tong video. Pag-isipan nyo maigi. Uh, comment po kayo, ano ang iyong ikigai. Usually, pag bata ka pa, isip mo, ito yung ikigai mo. Uh, dati gusto ko lang may bookstore eh. Gusto ko basa ng basa, yun lang. Oh. So, kung ano yung gusto mo, tapos ano yung ikigai mo at kung mahahabol mo ba siya. Okay? Good luck sa inyo. Sana nakatulong tong video. Pag-isipan nyo malalim, isulat-sulat nyo. Pag nahanap nyo, happy na kayo sa buong buhay nyo. Salamat po.